Hello, kumusta mga idol? Welcome to my YouTube channel. Ayan, at nandito po tayo sa San Fernando ng Pampanga, sa quarry. At ngayon po, at papakita ko po sa inyo yung kinukuha na ng quarry. Kung saan po yung nanggagaling mga buhangin dito sa Metro Manila, sa iba-ibang probinsya. At dito po yung nanggagaling yung buhangin, basta buhangin ng Pampanga, dito po nanggagaling sa ano yan, San Fernando, sa saan po lugar dito, Tarlac. Ayan. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aking munting vlog. Maraming maraming salamat po. At shout out po sa lahat sa mga OFW. Thank you, thank you po sa lahat. Kung hindi po dahil sa inyo at hindi naman po magkakaroon ng views ang aking mga video. At tara po, tingnan po natin ang kinukuha ng buhangin. Tara. Ayan yung kinukuha na ng buhangin dito sa Pampanga, sa San Fernando, mga idol. Ayan, napakalawak ng buhangin dito. Hindi po yan maubos-ubos, mga idol, sa kahit ilang truck ang kumuha. Napakatagal na ng quarry dito niyan. May shout out po sa lahat, mga idol, shout out po. Shout out po sa operator ng loader kahit araw na linggo sa trabaho. Ayan, shout out po sa iyo. Loader, ayan. Umpisa po yan po yung sinasalandra para matanggal yung mga batong malaki. Ayan, pinoproseso yan. Ang tawag po yan salandra. At meron naman pong kurakot yan doon sa kabila sa may bato. Ayan po, naka-ready na ang ating truck para kargahan. Ayan po, may dumating na dump truck din para kumarga. Ayan po, umpisa na po tayong kargahan. Pagpatuloy lang po sa pagsasalandra si Kuya kasi siguro mga 10 bucket bago tayo kargahan ni Idol Operator. Ayan, ayan po yung bato niya po ay kurakot. Depende na lang po kung may karga niya, maraming bato. Ayan po, umpisa na po tayong karga ni Idol. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, nakapag-video tayo, meron na pong karga yan. Kasi masyado pong hahaba ang ating video, mga idol, ha. Na ano tayo, maiksi lang. Ayan mga idol, salamat po at maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang ating video. Hindi po natin pahabain. Ayan. Thank you po sa lahat.